Hi guys! Eto na naman ako. So, it's another vlog and welcome again guys to my channel. Today is May 1, today is Labor Day, and today is sineselebrate namin ni Daddy Ace yung aming 31st wedding anniversary, guys. So as you can see, ayan na naman. Naka-prep na ako. Hindi na ako nag-vlog guys while I was putting on my makeup. Kasi ano, mild na naman, oh. Paka ano lang, napaka-light lang ng makeup na ginawa ko guys. Pero nagustuhan ko siya kasi light brown. Light brown yung ano ko guys, kasi originally yung damit na isusuot ko is brown na dress. Eh kaso guys, napaka-cleavage niya dito. Eh ayun, si Mister, pinagbawalan ako guys. So kaya nagpalit na lang ako nitong white and blue ko na polo shirt. Pinaresan ko siya ng maong na jeans na may white na belt and white na sandals and white na bag. So yun ang ganap namin today guys. Alis kaming mag-anak kasi magse-celebrate nga kami ng aming 31st wedding anniversary. Isasama namin sina Daddy Joe and Mami Lee kasi sina Kuya guys, sinamahan, pinag-drive nila yung mother-in-law niya sa Oslob. Pero ewan ko lang kung papunta, pabalik na ba sila ng city because nagtatanong si Kuya kung nasa na daw kami. Baka magkita-kita kami mamayang gabi guys. Kung saan man kami abutan after namin doon sa McDo. McDo lang gud kami <laughs> guys. Kasi nga, yung binigay na budget ni Kuya is may sobra pa naman. Yon yung panggagamitan namin guys sa pagpapagabit ng mga accessories ni Jaggy. So yun ang ganap muna today guys. Mamaya ulit. Dito muna kami daan guys sa simbahan mag sisindi ng kandila. Pasalamat sa araw na to guys na umabot kami ni Daddy ng 31 years of being together. Ayan si Daddy. Ayan. Sindi muna kami guys. Pasalamat din kami guys sa mga grasya, sa mga biyaya na binigay ng Panginoon. Si Kia nandun, naiwan sa sasakyan. Kaya hindi lang namin pinatay yung ano, makina para malamig pa rin siya. May misa yata dito guys, hindi ko lang alam. Kasi maraming tao eh. And then may first, ano pala ngayon, first day ng Flores de Mayo yata. Kaya merong Santos ni Mama Mary dyan sa labas.
So, dinala ko yung aking tripod para hindi ako mangalay, guys ba. Kasi nakakangalay. Pray muna kami, guys. So, tapos na kami, guys. Magsindi ng kandila and magpasalamat. Ngayon, pabalik na ako sa car. Mukhang makapal yata yung pagkalagay ko ng blush on and ano, guys, oh. No? Pagkalagay ko ng makeup. Ewan ko ba? Pero kung ako lang ba? Why did you lock it? Kuyawan lang ko. It's my son, my youngest. Parinas papa. So mamaya uli, guys.
Imo na nangingnan na ulit.
So dito kami sa McDo ngayon, guys. Dito lang kami muna sa McDo kasi walang budget. <laughs> And kasama namin sina Mamili, andun sila. And si Kian. And Daddy is with me. And oh, nag-order na kami. Guys, uy, wala na pala ako lipstick. Mag-lipstick nga ako. So, tapos na kami kumain doon sa McDo. And then, punta muna kami sa Gaisano Metro. Hala, ang cute ng dogs, guys. Oh. Wow! Ang cute. Hello. Cute ng mga doggies. So, andito muna kami sa lipstick muna ako. Gaisano Metro sa Paseo Arcenas, guys. Because bibili kami ng coffee namin ni Daddy, yung brewed coffee. Kasi naubusan na kami. Wala na kaming brewed coffee and masarap din naman talaga yung brewed coffee. Sayang lang yung coffee maker kung walang brewed coffee, di ba? Ayaw ni Daddy dun sa beans kasi wala naman kaming grinder. So mas mabuti yung ano na daan ba, yung fine, refined na daan. So, after namin dito, guys, susunduin namin sina Mami Lee and Daddy Joe sa bahay nila. Kasi pinauwi namin because isasama namin sila sa pa-dinner. Nagyaya ng dinner ang mama ni Papay sa David's Tea House. So mamaya mga 7 or 7:30 daw kami. Ha? Aretage? Oh. Tapos, ano ba yun? So, ang problema, busog na kami. <laughs> So, kakain pa rin kami, guys, of course. Grasya na yan, guys, eh. And then, tomorrow is may viewing kami, guys, dun sa property na binebenta ng Kaopisina ko dati sa bangko. Yung uncle ng husband niya is may binebentang property sa Vista Grande. So, tomorrow daw yung viewing. Sana nga, sana is matuloy yung project na yun, guys, kasi ang laki din ng ano ba, home, if ever. Pero ang laki kasi ng price, guys, hindi rin natin alam kung may bibili kasi masyadong malaki. Kasi malaki din naman ang bahay yata, house and lot doon sa Vista Grande. So, dahan-dahan lang gud kami, guys, dito sa real estate. Kung maswertihan, eh, mas mabuti, di ba? So, papasok na ako sa Gaisano Metro. Naghanap kami ng coffee, guys, pero wala kaming makita. Wala na dito. Wala man to, iba man to. Asa na ba yung nakita ko eh? Ay, Samyang long ay.
Sedap na na.
Sedap. Why Samyang, no? Mi goreng. Di dong kato ganing mac and cheese sa Lucky Me. Ang saga ito? Oh, tanaw ta na, tanaw na to be. So guys, nakabili kami ng coffee. Ayan. Seal, ano ba to? Seal Cafe. House blend. Tag 185 to, guys. But bumili din ako ng Nescafe Classic kasi naubusan. Malapit na maubos yung sa akin. And then we bought bread. And itong ramen. Jin ramen ni Kian. So yan lang. <laughs> Sino Mamili and Daddy Joe. Akong vlog na. So we're here at ano, Prime Land ba to? Dito kami sa David's Tea House. Kasi andito si Papay and mama niya and kuya. Ewan ko kung saan sila nagpa-park. Pero busog na kasi kami, guys. So baka mag-coffee lang kami. Saan na kaya sila? Doon na sila. Andito na kami, guys. Ayan. Kompleto kami, guys. Dig in. Pero busog lang ako, guys. Hindi ako kakain. <laughs> Pauwi na kami, guys. Andun na sila kuya. Andun yung inabangan nila pala na inarkila nila na sasakyan, oh. Vios. Ayan. Ayan sila. Ayan, oh. Tapos kami naman dito. Hatid na namin sina Daddy and Mommy. And pagdating ko na lang ng bahay, i-end ang vlog ko, guys, ha. Busog na busog ako. Guys, we're home! Just now lang. And i-haul ko yung mga pinamili ko, guys, mga napamili namin. And yung binigay sa amin ni na Kuya and Mami Lee. May binigay sa akin si Mami Lee kanina, guys, nung nagkita kami. Nung kumain kami sa McDo. So, ilagay ko kayo dyan. Masyado naman yung ano, no? Dapat ganyan, oh. Dali lang, ha?
Ayan. So, kami ng tatlo lang. So, itabi muna natin to. So, una kong ipapakita sa inyo is yung nabili nina Kuya and Papay sa Argao. Or Dalaguete ba to? Or sa Argao ba to nila nabili? This is one of our favorite pagkain ni Daddy pag nagpupunta kami sa South. Ayan! Ano to? Anong tawag nito, Dad? Torta. Torta.
Torta.
Yes. Ito yung torta sa Argao.
In short.
Anong abri naman ni Daan, Dad? Ana gina?
Wala ko, wala mo kami plastic.
Ah, wa gyud tanan. Yeah, so tatlo, 10 tong binili nila, guys. Tigtatatlo sana kami ni Papay and Mamili. Kasi sinabihan ko sila, isali sila Mamili ba, nabigyan. So tigtatatlo lang kami. Ayan, tatlo. Yung tatlo binigay ko kay Mami, Mamili and Daddy Joe. Ang tatlo sa amin ni Daddy. So, mainam to guys, pang snacks snacks ba. Tapos, ano, paresa ng coffee. And then, after which, may binili si Mami sa marketplace, oh, hindi, marketplace, sa Facebook daw guys, <laughs> na mga pants. Eh kaso, maliit sa kanya. So, she decided to give it to me. Tatlo to guys. Sana magkasya tong tatlo sa akin. Sana lang. Kasi ang liliit din naman, oh. Tingnan nyo. Pants to guys, na parang slacks. Ah, ito kasya to sa akin. Ayan. So, meron na akong pants. Yay! Parang slacks lang gud siya, guys. Maninipis lang siya na ano. Pero tag 200 plus ba ya daw to? Bili ni Mami. So, isang gray. Gray to. Nilabhan pala niya. Kaya, ang bango. Tapos, eto is parang maroon. Maroon na red or ano ba to? Oh, parang earth colors. Oh, yan. I'm sure kasyang-kasya to sa akin, guys. And then, yung pangatlo is parang peach. Peach na flesh. Para ding flesh. Makita nyo? So, magkapareho lang talaga sila ng style. Iba-ibang size lang. And may mga bulsa. Wow, I love it. May mga bulsa. So, pag sinuot ko na to guys, I'll papakita ko sa inyo. Itong dalawa, may bulsa ba to? Gusto ko yung may bulsa. Ah, may bulsa nga. Lahat may bulsa. Good luck. Good job. Good job, Mamili.
Na hindi nagkasya sa kanya. So at least, kasya sa akin. Oh, may bulsa nga ang tatlo. So, yon. Tatlo na yon. Tapos, nung nagpunta kami ni Daddy sa Gaisano Metro na naman, guys, sa Paseo Arcenas, di ba sinabi ko wala kaming kape? So, bumili kami ng kape. So, eto siya, guys. Ito yung mga napamili namin. 450 lang to lahat. Una is itong Gardenia. Gardenia na wheat bread. So, pagkatapos sa white bread, wheat bread naman kami, guys. Ayan. And then, bumili din ako nito, guys. Actually, pinakita ko na pala to sa inyo kanina, no? Ayan, Nescafe Classics. In case lang na maubusan na kami ng brewed coffee, at least meron akong stock. And then, ito yung brewed coffee nga na nabili namin ni Daddy. It's Silk Cafe, ang pangalan niya. Ayan, sino mga nakarelate o nakabili na nito? Ayan. 185 lang to, guys. And lastly, bumili kami ng ramen para kay Kiang Kiang, Jin Ramen. Mga spicy lang gud na Jin Ramen. So, yun lang, guys, ang mga napamili namin sa Gaisano Metro. And busog na busog kami, guys. Thank you so much sa kumare ko na naman, si Maring Nikki, for treating us sa dinner na kanina doon sa David's Tea House. Diyan lang sa may Ramos, guys. So, doon kami kumain lahat. Although kumain na kami nina Daddy Joe, Mami Lee, Daddy, and Kian sa McDo. But since nagyaya yung mama ni Papay, kasi papunta din naman sila doon, eh, nag-join na rin kami, guys. So, we had fun. Nag-enjoy talaga kami. Chika-chika lang gud sa aking mga in-laws at sa aking kumare na din. Tapos sila kuya, guys, since nag-arkila pala sila ng Vios, hinatid pa nila si Nikki sa Bamboo Bay. And then after which, uwi na rin sila kuya. Hindi na sila dadaan dito sa bahay. Kaya nga binigay na lang nila sa amin yung torta. So tomorrow, may panibagong vlog na naman ako sigurado, guys, kasi may lakad na naman ang lola nyo. So I'll end my vlog for today. Ingat kayo, guys, lahat. Be good and God bless everyone. Thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at sa amin, sa lahat ng sa family ko. Maraming salamat, guys, for celebrating our 31st anniversary today, May 1, 2024. I'll see you guys again on my next vlog. Bye-bye sa kanila, Daddy, na <laughs> nakahiga na. Kian. Oh, thank you kay
Sa lahat ng ano, Nag-react at Greetings ninyo, mga classmates, Mga paryente, sa relatives, And friends.
Yes. Yes. Sa Facebook. Relatives.
Thank you, thank you.
Kasi ang agang nag-post ni Daddy sa Facebook, guys, hindi, tulog pa ako, guys. Nag-post na si Daddy ng kanyang greeting sa aming 31st anniversary. And natuwa din naman ako, guys, na kahit papano is nairaos din namin tong araw na to, guys. Kahit na hindi na nga kami kumpleto, pero at least life goes on. Walang, tuloy-tuloy lang buhay talaga, guys. Kailangan naming maging matatag na mag-asawa, especially now na may pinagdadaanan ang pamilya namin. So, wala lang. Ang iniisip ko na lang talaga, guys, is happy din naman sila kung saan man sila ngayon naroroon. And kami din, basta bigyan lang kami ng Panginoon ng malakas na pangangatawan at abunda na, no, na sagana sa ano ba yon, pagkain, sa pera na rin, kung may pera, di ba? But most importantly, guys, talaga is we wish na in the next couple of years na magse-celebrate pa rin kami ng aming anniversary, wedding anniversary, sana is maging healthy pa rin kaming pareho ni Daddy. Di ba, Daddy?
Yeah.
Because health is wealth. So, ingat kayo parati, guys.
God is love.
And God is love. Ingat kayo parati, guys. Dahil ang mga kabit. Yan ang kabit ko, guys. Oh, ang laki ng tiyan. <laughs> Ay nasa tabi-tabi lang. Bye-bye sa kanila, Kian.
Bye-bye.
Ayan na siya sa kanyang opisina. I'll see you guys again. Babush. Mwah.